Kita nyo naman mga kaberks, sabi nyo di masarap yan. Wow. Good morning mga kaberks, Chris Kusinero po, kakagising lang natin. Alas 2 na ng hapon. Hanggang ngayon, meron pa rin tayong jet lag. Pang ilang araw na natin. <laughs> Hanggang ngayon, di pa rin ako makabalik sa dating oras natin dito sa Canada, no? Hanggang ngayon yung oras ng tulog ko, Pilipinas pa rin. <laughs> Bumili pala ako ng chicken sa Superstore. Kung napanood nyo yung aking grocery dyan few days ago, pinost ko na. At ito nga yung nabili ko na chicken. Itong chicken na to, itong lahat ng ito, $10. $10 lang siya. Tapos 30% off pa siya. So, $7 para sa lahat ng chicken na to. Ilang leg ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, parang lumalabas na $1 lang isa, no? So, napakamura sa totoo lang. Ayan, oh. So, ito, tong isang buong leg at saka thigh part na ito is $1. 40 pesos. Maski i-convert mo sa peso, mura pa rin, no? Kita mo, laki ng iba, lalaking part. Yun yung gusto ko dito sa Canada, lalo na dito sa city. May mga time kasi talaga na nagsisale sila, so sobrang mura. Yun yung tinatake advantage ko. Pagka mura yung mga item, bibili ako ng marami, stock ko na sa freezer. Kasi minsan, ilang araw lang yung sale na yan. So, gagawin ko, bibili na ako ng marami. Parang yung ibang Pilipino natin dito sa Canada, pag nagsisale yung mga bigas, minsan bumibili sila ng 5, 10. <laughs> Talaga ini-stock na nila sa bahay nila kasi syempre doon tayo makakatipid, doon tayo kahit papaano eh nandito tayo sa Canada para mag-ipon, <laughs> di ba? So ang gagawin natin dito sa chicken natin, i-adobo lang siguro natin, no, para simpleng-simple lang yung mga sahog na isasahog natin, hindi tayo gagastos ng malaki. Saka para tumagal na rin ng ilang araw, syempre. Hatiin ko lang ng ganito yung chicken na to. Dalawang cut lang. Yung ibang chicken medyo maliit, pero yung iba sobrang laki. So hindi pala uniform yung mga chicken. Syempre, ganun talaga. Ang importante dyan, nakatipid tayo ng chicken.
Biruin mo yan, no? $7, napakadami. Kung sa Jollibee na naman kami kumain ngayon, $20 para sa 6 pieces na chicken. Ito, ang dami na nito mga kaberks. Kita nyo naman, oh. Hugasan lang muna natin tong ating manok.
Simple lang naman mga kaberks ang paggawa natin ng adobo chicken. So mag-prepare lang muna tayo ng konting onion. Ilagay natin yung onion dyan. Kita nyo, hinugasan natin kanina yung chicken, no? So hindi natin nalagyan ng tubig. Tapos lagyan lang natin siya ng garlic. Lagyan din natin siya ng ginger or luya. Yan, ibudbud natin dyan sa kanyang lalagyan. Tapos sili, depende kung gaano kaanghang yung gusto nyo. Lagyan ng konting oil. Tapos lagyan din natin ng soy sauce, depende sa panlasa nyo kung gaano kaalat. Lagyan ng bay leaf or ng dahon ng laurel, ng pamintang buo. Lagyan na rin natin dyan. Pwede ring atsueting buo ang gamitin or powder. Pero pag buo, ibababad nyo pa. So powder na lang gamitin natin. Meron naman tayong powder dito. At saka hindi ko na tinunaw sa water, no? Direct ako nang inilagay dito sa ano natin, sa chicken natin. Tapos enhancers, chicken powder ginamit natin. Tapos salang na natin at low heat lang ang ating pagluluto mga kaberks.
So check na natin mga kaberks kung ano na nangyari dito sa ating adobo chicken. Itong adobo chicken natin na to, wala itong suka. <laughs> Hindi ako madalas nagluluto ng adobo na may suka eh. Pag may suka, it's either pork lang siya or fish. Yan. Pero pagka chicken, usually hindi ako naglalagay talaga ng suka. Nilalagyan ko siya ng maraming luya para maalis yung lansa niya. Pero suka, hindi ko siya nilalagyan talaga. So, ayan yung ating chicken. Since wala namang suka yan, sasabihin ng mga matatanda, wag mo haluin yung ano mo, yung chicken mo, baka mahilaw yung ano, yung suka. Eh, exempted yan, walang suka yan. <laughs> Kita niyo mga kaberks. So, palalambutin lang natin siya, tapos patutuyuin lang natin. Luto na. Ganun lang kasimple. Nako, sa mga nanay dyan na busy-busy kayo na inaasikaso yung bahay, naglilinis ng bahay, inaasikaso yung pamilya, yung mga anak na nag-aaral. Wala na kayong time para sa mabusising pagluluto. Eto, nilagay ko lang lahat ng rekado, tapos pinakulo ko lang ng mahinang kalan. Ganun lang kasimple. <laughs> Di ba? Titikman natin mamaya kung anong lasa nito.
Kaberks, kain na tayo. <laughs> Si Angelo, nasa workshop, mamaya pa siyang alas 7 ng gabi uwi. So ito na yung ating adobo chicken. <laughs> Tikman natin mga kaberks. Whew! $7 na chicken. Lahat yan, $7. San ka pa, di ba? May mga time din na mura talaga dito yung karne. Minsan pati yung beef, nagmumura din. Kaya bumibili rin ako ng marami. Or yung pork. Kuha tayo ng konting bread. Wala akong rice ngayon. Hindi ako nagsaing. Eh, sabi ko mamaya na lang ako magsasaing pagdating ni Angelo. Pero maski si Angelo hindi na rin kumakain ng kanin ngayon. Nag-improve yung kanyang weight. At pumayat na siya ng konti. Kain na tayo mga kaberks. Yung chicken, oh. Chicken na walang suka. Wow. Try nyo mga kaberks. Gayahin nyo lang yung ginawa ko. Hot. Walang suka. Paulit-ulit. <laughs> Hindi, para gusto kong itanim sa isip nyo na itong ating adobo ay walang suka. Again, ulit. <laughs> Simple lang naman yung pagkakaluto dyan. Nakita nyo naman kung paano natin niluto yan kanina. Ewan ko, pagdating sa pagluluto, pagkagagamitan ng suka, talagang pinag-iisipan ko pa eh. Pag magsisigang ako, pinag-isipan ko kung magsisigang ba ako, nilaga, tinola, <laughs> apritada. Pag pagpapaksiw ako, papaksiw ko ba ang isda or piprito ko na lang, sarsyado, or <laughs> basta pag may suka, pinag-iisipan ko, basta pag maasim. Yan. Yung niluto natin ngayon, sabi ko, i-adobo ko, sige. Pero walang suka. <laughs> Sarap. Tapos may mainit na kape. Kape tayo mga kaberks. Yung mga mug dito, yung mga cup dito sa Canada, malalaki. Cup sa Pilipinas, maliliit. <laughs> Maliliit talaga. Baka magtanong na naman kayo dyan, magkano naman yung $7 sa peso? Para malaman nga namin kung mas mura dyan kaysa dito sa Pilipinas. Ang $7, 40 pesos ang $1 eh. So 40 times 7. So magkano yun? Kayo na mag-compute. Mahina ako sa math. <laughs> Yan oh. Kita nyo naman mga kaberks, sabi nyo hindi masarap yan. Sarap. Lakas ko kumain. Matakaw ako eh. <laughs> Bata pa ako, malakas na akong kumain. Sasabihin ng mga ibang tao, ang takaw naman yan. Takaw naman yung apo nyo, apong miling. Hindi siya matakaw. Magana lang siya kumain. <laughs> Puro laman mo mga kaberks, so sarap. Sarap. Sa last. Tikman naman natin tong leg. Uy, yun po ang sinasabi ko sa inyo, mura yung chicken kasi sale siya. Mamaya sabihin nyo, mura talaga yung chicken dyan. Tapos, pagdating nyo sa Canada, mahal pala. Nag-sale lang to kaya ito mura. At tapos 30% off pa siya. Kape. Solve. Solve na kahit walang rice. Tama-tama. Konting diet din tayo. Okay lang, maraming meat sa katawan. Paano mga kaberks? Maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.
Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin.